Grace, Grace, bakit ka nagwawala? Ha?
Teka.
Ha? Bakit ka nagwawala? Ha? Nagwawala ka ba?
Hindi.
<laughs> Ito po si Ate Grace Endriga.
Hindi.
Ha? Mabait ka ba? Ha?
Oo.
<laughs> Ang baho ng hininga mo, Grace.
Ah, naasal mo ako eh.
Ayan po si Ate Grace, ang aming bunsong kapatid. Makulit po siya. Tsaka, ayan po, oh, ayan po. So, ilang taon ka na, Ate Grace?
Hindi.
18? 18 ka pa lang? Grabe ka naman, Grace. Hindi ka naman 18. Ate Grace, nasa YouTube tayo. Sabihin mo, hello.
Oh, no, mo yun.
<laughs> Hello.
Eh, po, may aso eh. May aso eh.
<laughs> Ate Grace, inom ka muna ng gamot.
May aso.
Kasi kailangan mong uminom ng gamot. <laughs> Kasi mataas ang sugar mo. <laughs> Ate Grace, huwag ka namang manakit. Ah, kasi kawawa naman ang kuya mo.
Ate Marvin. Ate.
Ah, <laughs> ano ate?
Ayoko na, Marvin.
Inom ka na ng gamot, ha?
Oo. Oo.
Ah, sige, kukuha na ako ng gamot.
Ate.
<laughs>